Magandang araw po mga kaayam. Ah, ito po si ito po ay isang French Bulldog. Ah, siya po ay naligo na, ngunit takot po sa blower, takot pong patuyuin ang blower. Ano po ba ang unang dapat natin gawin pag takot po sa blower ang isang aso? Ah, magandang katanungan po yan. Sapat ang nakaalam lang po nito ay yung may mga is na po sa pagpapatuyo. Pag po takot po ang aso natin sa blower, yan, alisin po natin to. Ito lang pong wasak yung gagamitin natin. Tapos, wag po natin lalaksan yung volume ng blower natin. Medyo mild lang po para malaman po natin kung hindi po siya matakot sa blower. Ayan, titestingin po natin. Medyo wasak lang po yung blower natin para di po siya takot. Ayan po, kita nyo naman po. Ah, sa umpisa po, ganito po yung gagamitin natin sa pagpatuyo ng aso. Yung blower, kailangan wasak. Kasi takot pa nga po siya sa ganito. Kaya medyo minsan kaya kakagatin po niya yung ganito. Ganun po. Ay di kailangan po medyo mahina lang. Pag po nasanay na po siya, saka na po natin gagamitan ng malakas na hangin. Pag po nasanay na siya sa ganun, saka po natin ikakabit ito. Pero kakabit po natin ito, mahina lang muna po. Hanggang sa matukyan po niya ng matukyan, hanggang sa pwede na po natin ilakas. Ah, hanggang dito muna po yung aking video. Ah, sana naman po eh, suportahan po ninyo ang aking munting channel. Ah, huwag na rin pong kalimutan mag-like, share, subscribe. Ah, maraming salamat po.